Samantala, isa po sa mga dahilan ng mga aksidente sa kalsada ang kakulangan sa tamang road signs. Kung hindi mali-mali ang pinaglalagyan, ang iba naman po eh ninanakaw. Narito ang special report ni Pia Arcangel.
Sila ang mga patnubay sa kalsada, palatandaan ng kinaroroonan, gabay sa patutunguhan, babala sa nagbabadyang panganib, tanglaw sa gitna ng dilim. Kaya naman ang mga road sign bahagi na ng buhay ng mga pedestrian at motorista. Dekada sesenta, isang Pilipinas sa mga bansang nakibahagi sa Vienna Convention kung saan inilatag ang mga patakaran para sa road safety. Pero ang tanong, sa mga panahon ngayon, isa rin ba ang Pilipinas sa mga bansang sumusunod sa alituntuning ito? Kasama ang isang eksperto mula sa National Center for Transportation Studies ng U P at isang opisyal ng M M D A, sinuyod namin ang ilang kalsada sa Kamaynilaan para busisiin kung pasok nga ba sa international standards ng Vienna Convention ang mga road signs ng bansa. Sinusunod rin po ba yung Vienna Convention?
Actually, yung etong ating road signs manual was based on the Vienna Convention.
Ah. Pero ang Philippine Road Signs Manual, madalas, di naman daw nasusunod ayon sa N C T S.
Merong hindi nagfa-follow. Meron din yung lumang sign ang ginagamit.
Ma'am, kayo ho ba? Meron ho ba kayong in-house monitoring?
Meron kaming mga tao na naka-assign na yun lang ang gagawin.
Mm, okay.
Mag-maintain ng aming mga existing signs. Actually, araw-araw nag-iikot sila. Kaya lang, sobrang laki ng Metro Manila, so limited lang yung mga tao natin.
Sa unang dalawang road sign pa lang na aming binabaan.
Ano, ah, ititrim, ititrim tong puno. Oo.
So paano yan? Dapat clear.
Ah, actually, hindi kami naglagay ng road sign na yan eh. Pero kami, meron din kasama doon sa maintenance namin yung mga nagtitrim ng mga puno na nakakasangga sa road sign.
Ah.
So, eto po.
Mas maganda kasi may private citizen na nag, uh, uh, nag-i-inform sa M M D A kasi hindi naman lahat ng buong Metro Manila.
Na nakikita. So, sa patuloy naming pagbusisi, natuklasan rin ang ilang road sign na matagal na dapat tinanggal sa kalsada.
Oh.
Tapos ito, ma'am, nakalagay, within the red line. Walang red line.
Wala na yung red line niya.
<laughs>
Nabura na. Yan ang mga lumang signs eh.
At may ilan pang posibleng magdulot ng aksidente.
Meron ako nakita doong sign, no? Ayun.
Ayan o, ayan, ayan.
Ayan. Nako, paggabi, hindi na makikita.
That's what I was telling you kanina, ma'am. Ang mga concrete barrier halimbawa na madalas matatagpuan sa mga U-turn slots, makailang ulit ang nagdulot ng peligro sa mga motorista. Kaya ang solusyon ng M M D A?
Oo. Kahit mabangga, hindi madadamage yung sasakyan mo kasi flexible siyang ganon. Tapos sa gabi, kitang-kita mo to.
Yung diagonal bars ng ano mo, ng barrier, baligtad, dapat pag ganon.
Oo. Alam mo yan, tama ang lagay.
Oo.
May mababangga. Minsan, paglagay nila, hindi na nila namomonitor yung tamang ano, di ba?
Ano yung purpose? Bakit kailangan gano'n?
Ah, para alam ng ano, ng motorista. Ah, pag, oo, oo.
Pag gano'n ang takbo niya.
Sa pag-aaral ng N C T S, nasa one point nine billion dollars o mahigit eighty-three point two billion pesos ang nasasayang taon-taon dahil sa mga aksidente sa daan. At bagaman maraming itinuturing dahilan ang mga eksperto, isa raw sa mga ito ang kakulangan sa tamang road signs.
Dapat talaga i-reflectorize yung mga signs nila. Baka hindi lang ano, na-strictuhan yun yung sa project engineer namin na dapat na may maintain namin ito. Kasi ito ang makakasave sa tao eh.
Kulang na nga, ang iba pa raw ay naglalaho na lang na parang bula.
Tang- tanggal na.
Oo nga, natanggal niyo yung ba?
Inat alam mo, may mga talagang nagbabandalize eh. Talagang inaalis eh. Nakakaperwisyo.
Ang medyo problema lang talaga namin ay yung mga nawawala, ninanakaw talaga.
Sa buong bansa, tatlong ahensya naghahati ng responsibilidad sa mga road sign. Ang mga road sign sa mga national highway nasa kamay ng D P W H at M M D A para sa Metro Manila. Ang mga local road sign naman hawak ng lokal na pamahalaan ng bawat syudad o bayan. Kaya ang siste, madalas magkakaiba ang kulay at itsura ng street sign sa iba't ibang lugar.
Ito yung uh, sign na ganyan, yung may pangalan ng politiko. Pinapayagan po ba?
Oh, wala pa tayong batas dyan, pero yun nga, doon sa E P A L bill kasama yan.
Oo. Kayo po ba sa M M D A, eh, pabor kayo dun sa anti-E P A L bill?
Oo, oh, syempre, kasi nakaka-distract ng ano yan eh, ng attention ng driver eh.
Importante masunod yung guidelines kasi yung gusto nating mangyari, no, kahit saan ka pumuntang bansa, kahit saan ka pumuntang lugar, pareho yung ibig sabihin ng signs.
Ang pagkakaroon ng tamang road signs ay isang aspeto lamang ng kaligtasan sa daan. Hindi pa rin nawawala ang kahalagahan ng pagkakaroon ng disiplina at tamang kaalaman ng bawat motorista.
Para sa Unang Balita, Pia Arcangel reporting.